Pinitas ko na siya guys. Pwede na yan. Guys, oh, ang daming bunga dito. <laughs> Ayan guys, tingnan nyo ang baba na. Ang baba-baba niya pero ang daming bunga. Ayan guys, may pahinog na. Nakasayad na sa lupa. Ito guys, ito. Ayan guys, oh. Ang laki. Parang hindi siya lemon. Ang dami dito guys, oh. Oh, ayan guys. Chirin. <laughs> Madamo lang. Tingnan nyo guys, oh. Aray ko. Matinik. Ang daming bunga guys. Ayan. Tapos ayan guys. Madamo kaya. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Pahinog na siya. Tapos ang laki-laki niya guys. Oh. Tingnan niyo, ang laki-laki niya. Di ba nakakatuwa lang? Tapos ito pa guys, ito pa, ito pa. Oh, ang dami dito guys, nakatago pa. May pandan kaya dito. Ayun guys, oh. Aray ko, natinik ako. Tapos ayan guys, oh. Ayan pa. Ayan pa guys. Charan! Mga hilaw pa. Tapos ayan. Tatlo pala. Tingnan nyo guys. Ayan. Diyan lang yan. Pag gagawa kami ng lemon juice, kukuha lang ako dyan. Tapos, ayan pa guys, oh, nakatago lang siya guys. May pandan kaya dito. Ganyan lang siya guys kataas. Yan, ganyan lang siya kataas. Maliit lang siya na puno. Dito yan sa likod ng bahay. Pero tingnan nyo naman guys, ang dami-daming bunga. Ayan, ang dami niyang bunga guys. Di ba nakakatuwa lang tingnan? Hindi mo na kailangan mag-ano guys. Hindi na kailangan bumili sa palengke. Kasi may sariling tanim na. Ayan guys. Ayan, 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 ayan. Ay, hala. Nahila ko. Sayang. Nahila ko. Tapos, pipitas ako dito guys ng gagawin kong lemon.
Ito guys. Ito ang tatanggalin ko. Yan. Charan. Ganda niya guys, diba? Oh ha. Ayan guys, tingnan nyo guys, ang daming bunga. Nakatago dyan sa baba. Oh, andyan. Oh, ang daming bunga. Pinitas ko na siya guys. Pwede na yan. Ang dami. Nakakatuwa. Gagawa ako ng lemon. Ito lang. Ganito lang siya kaliit na puno. Tingnan nyo guys. Ang liit-liit ng puno niya. Ang liit ng puno niya guys. Pero ang bunga guys. Ang bunga niya, ito siya guys. Oh. Oh ha. Ganyan ang bunga ng maliit na puno ng lemon. Okay, thank you for watching guys. Thank you, thank you sa inyong support. Ganyan kalaki ang bunga niya, ganyan kadami ang bunga niya, pero ang puno niya, ganyan lang kaliit. Maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Guys, dito naman guys, ibang puno naman siya. Ayan, ang ibang puno naman siya guys. Yan lang ang puno niya. Ang liit ng puno niya guys. Aray ko. Ito lang ang puno niya guys. Ito lang, ito lang. Ito lang ang puno niya. Yan lang. Pero ang bunga guys, tingnan nyo ang bunga niya. Tingnan nyo naman ang bunga niya guys. Diba? Matutuwa ka talaga sa bunga niya. Tapos, ito naman tong dati kong binidyohan. Ayan o. Ito yung dati kong binidyohan na madami siyang bunga. Yan na siya ngayon. Nag-uumpisa na naman guys nag-uumpisa na naman siya guys magbunga. Ayan guys oh. Yan, pahinog na. Ayun, may mga bubot pa sa taas. Ang dami na namang aabangan guys na bunga ng lemon. Ang baba lang yan guys. Oh, ang baba lang, malapit na sa lupa. Mga bagong bunga niya guys. Ito yung dating binidyohan ko, nagbunga na ulit. Kagabi, nag-harvest ako dito. Yan guys. Ang baba-baba niya. Ang daming bunga, diba? Nakakatuwa. Oh ha? Oh. Ayan. Ang ayan. Tapos ayun guys, oh, may isang malaki sa loob.
Ang daming ano. Kukunin ko yan, gagawin kong lemon.